Netizens may napansin kay Barbie Forteza, ibang-iba ang saya pag si David Licauco ang kasama.
Chikatezz today.
Pansin sa video clip kuha sa Sparkle Spell na tila hindi masaya si Barbie with Jak, yun ang napansin ng netizens, na kahit makikitang magka-holding hands ang dalawa, ang pormal masyado ni Barbie. Pero yung holding hands ni Barbie kay David ang saya-saya at may kilig. Mas kinikilig na ata si Barbie kay David. Pansin na kapag si David daw ang kasama ni Barbie, masayang masaya si Barbie, yung tawa at ngiti niya tunay. Ang ganda-ganda din ni Barbie pag si David ang kasama, para nga silang magjowa kung pagmamasdan. Iba din daw ang glow ni Barbie with David. Nasa real nga yata talaga ang tunay na saya at kilig. Samantala naloka ang netizens ng pareho ng costume sina David at Jak. Suot nga ng dalawang aktor ang costume ni Roronoa Zoro o Pirate Hunter Zoro na isang fictional character sa Japanese manga series na One Piece. Komento tuloy ng mga netizens, na hindi lang pala si Barbie Forteza ang pinag-aagawan nina David at Jak, pati raw sa character at costume, ay may paligsahan na nagaganap. Hindi naiwasang ikumpara ng fans ang dalawa, dahil si David ang ka-love team ni Barbie Forteza, habang si Jak naman ang boyfriend ng Kapuso Primetime Princess. Ang tanong, sino kaya ang mas bet ni Barbie? Ngunit nang natanong si Barbie ng kanyang reaksyon sa dalawang aktor na nakasuot ng parehong costume para sa Halloween Ball, narito ang kanyang sinabi.
Tawang-tawa ako sa kanilang dalawa. <laughs> Parang nag-uusap sila.
Hindi sumagot si Barbie, dahil sigurado isa man kina David at Jak ang piliin niya, marami na naman ang masasabi sa kanya.
Chikatezz today.